Mukbang tayo dito sa eatery malapit sa amin. Gulay lang tayo, gulay. Gulay, isda. Wala kayong isda, no? Ma'am, wala kayong isda?
Ay, ubos na po, sir.
Ay, sayang. Isda, gulay lang kasi ako eh. So, mukbang muna tayo rito.
Sabaw yan.
Lunch, mukbang ng gulay. Chopsuey na may ito, Baguio beans, cabbage, Baguio bean, cabbage, cauliflower, tsaka sayote. Sarap ng gulay, pampakulay ng buhay. So, gulay lang tayo. Kasi tigulang na. Tigulang na. Malapit nang, ewan. Basta malapit na. Thank you. Ito ang paborito kong karinderya. Mura na, masarap pa, at napakalinis ang luto nila. Sa may Road 1 ito, Road 1. Road 1, dito sa Old Balara. Ayan, may carrots saka cabbage. Yung carrots, pampaganda ng mata. Yung cabbage, magandang diet daw yun sa may konting kidney damage. Pag ganyan may kidney damage ka, umiwas ka raw sa kamatis. Kamatis, saging, kamatis, saging, saka avocado. Kasi once na na-dialysis ka, mahaba ng 8 years na buhay mo. Pag kwan, yung pinsan ko nga, nung na-dialysis siya, wala pang 1 year, natigok na eh. Yung isang kaopisina ko, sa bata pa, mga kasi-senior lang niya, natigok kasi nagda-dialysis eh. Kaya kung takot kayo ma-dialysis, alagaan yung kidney nyo, umiwas kayo sa mga food na rich in potassium. Kaya lang, ang potassium napaka-importante sa puso natin. Pampalakas ng puso din ang potassium. Kaya mamimili ka kung sino ang gusto mong alagaan, yung puso mo o yung kidney mo. Kung parehong healthy, okay lang kumain lahat. Pero kung may diferensya yung isa, katulad ng kidney, umiwas ka sa mga food that are rich in potassium and phosphorus.
Ito, pechay. Pechay at saka tofu. Parehong mataas sa uric. <laughs> Pero masarap. Wala naman akong problema sa uric ko, ano? So, okay lang kumain ng maraming gulay na rich in uric acid. Malakas daw ito eh. Lalo ng spinach.
Ay, tinola, pasuyo.
Oh, may libreng sabaw pa.
Kanin, kuya? Ha?
Ang sarap. Sabaw ng tinola. Masarap to pag may dahon ng sili. O kaya malunggay. Mas healthy yun. Tinolang dahon ng malunggay. The best.
Ayun, ang tinola.
Oh my gulay. Nakakamatay sa sarap. Masarap kumain sa mga karinderya kasi pagkakain mo, hilata ka na lang. Not unlike kung magluluto ka, pagkatapos mo kumain, dami mong hugasan, yung pinaglutuan, pinagkainan. Tapos marami pang masasayang na ulam tsaka
Kutsara.
kanin.
Excuse po.
No, ganito lang.
Yeah. Oo, sige, sige. Ay, tinola, nasa na?
Nilagay. Sinapinan nila ng plastic yung bowl para hindi mahirap hugasan. Ay, ito uso ngayon eh, sa plastic. Kaya lang, it's not environmentally, ha? Environmentally good. Pilipinas ang one of the top user of single plastic use. May mga ibang lugar, pero may mga ibang lugar dito sa Pilipinas na bawal gumamit ng plastic. Kaya pag nag-grocery ka, it's either bibili ka ng economically, environmental friendly na lalagyan, o kaya ilalagay nila sa paper bag yung paper, ha, hindi plastic ha, yung mga pinamili mo.
Kain. Saan ng tubig?
Ano po?
Tubig.
Ay, tinola! Ano po?
Tubig. Pahingi. Ang bait ng bata rito eh. Bata pa lang eh, responsable ng tumulong sa nag-aalaga sa kanya. Thank you, iho. Very responsible yung batang kamag-anak na tumutulong sa kanila. Ano ang magandang maging presidente ng Pilipinas? Bata pa lang, responsable na. Sana balang araw maging presidente siya ng Pilipinas, ano? <laughs> Mga batang ganyan, laki sa magandang aral. Di ako masyado kumakain ng rice kasi
Daddy!
mataas ang sugar level o glucose sugar level ng dugo ko.
Ano sa'yo? Ayoko!
<laughs>
Isang kanin na sa'yo. Anong ulam mo?
Delicious!
Ano sa'yo, kuya? Ah, pechay, isang order ba yun? 30? 40? Isang order ba yun? Wait lang ha.
Tofu and ang mabigkas sa English, tofu at saka pechay.
Thank you, thank you.
Ginisang pechay at tofu.
Ano lang, patis? Ay, patis. Kasama na ba o ano? Hiwalay. Tama mo na. Oh, patis. Dapat ilagay ng patis. Okay na, may kulang ka ba ba?
Clear tinola soup.
Ay,
Sarap. You can taste the sweetness and flavor of
Okay, thank you din.
flavor ng ano to?
Ano ulam mo?
Kalimutan ko, flavor ng luya. Sarap. May flavor ng luya, bawang, at saka konting saltness. Delicious soup. Tinola soup. Chicken tinola soup.
Busog na ako. Kunti lang kasi ang, ngayon matanda na ako, kunti na lang ang capacity ng tiyan ko. Oops. Tokwa.
Nilalambingan pa nga.
Tofu. Yung Tagalog, tokwa.
Ano sa'yo, kuya? Uy,
Ubos na. Ito na lang tokwa. Tofu with pechay.
Wala po naman
Bok, ano to? Botchoy, batchoy, botchoy.
Dito.
Okay, that's it. Bye-bye.